Okay, ulit tayo. Bossing Taiki, pwede mo bang ano? Welcome to my garden, Pogi, sa balat ng lupa, whole worldwide universe on the side of the black hole. <laughs> Ay, wait lang, ba't may hoy! <laughs> Ay! Bossing! Ano yan? Huli! Gagi, Perds, kita mo yung Perds, kita mo to. Kuhang-kuha, Perds. Ito ba, ito ba? Kuhang-kuha to, Perds. Kugi. Ay, sabi niya, nagbug lang daw. Ay, oo, sira yung laro, Perds. Sira yung laro. Kuhang-kuha to, Perds. Bilib ako sa kanya. Siguro balang araw maging ano to, artistic. Okay, okay, okay. Ganda na imagination ni Kuya. Tapos may ano pa? May mga piercing pa. Okay. Tapos, yan ay di ko magets. Ano yan? <laughs>